Okay, hello mga sir, meron tayong ginagawang uh, Click one fifty na version one at uh, ito'y galing pa ng Cavite sir, no? Cavite pa kayo? Ayan, issue kasi ng motor nila sir na galing pa ng Cavite. Kapag ka once na tinanggal mo yung battery or nalubat yung battery, namamatay na ng kusa yung makina. Kumbaga yung motor ni sir, uh, kumukuha lang siya ng power papunta sa battery or kumukuha na lang ng uh, power sa battery. Ngayon pag nalubat yung battery niya, doon na namamatay yung makina. Kapag uh, once na ganun yung problema ng motor ninyo mga sir, at uh, lalo na kung uh, version one, kung may katagalan na yung motor ninyo, i-check nyo muna ito. Isa ito sa mga ano, sa nagkakaroon ng problema. Tapos itong kanyang mga wire sa E C U, ayan, nag-corrosion na, kumbaga, kumbaga ano, for connection na ito. Wala na talagang connection sa supply papuntang stator. Kumbaga yung E C U natin, kumukuha na ng supply sa battery. Kapag nalubat yung uh, battery, patay na yung makina. Kaganda lang nito kay ano, kay sir, meron siyang kickstart. Pag mahina yung battery mo, papaandar pa. Pero pagka dead na dead na yung battery, doon na siya magkakaroon ng ano, uh, palya, tapos mamamatay ng makina. Kaya ang gagawin natin dito, dahil sira naman na to, hindi naman tayo makakabili ng ganito lang. Kasama mismo ito sa buong harness kapag ka bumili tayo. Gagawin natin, ihihinang natin to, saka ito, para hindi na mapagastos ng malaki si sir, kasi ito nagagawa pa ng paraan. Kikinisin natin to, saka ito, hanggang dito. Yan, sunog na sunog na. Hihinang na lang natin. Ngayon, kung sakaling magpapalit kayo ng ganito, tatanggalin nyo lang yung hinang uli, mahuhugot nyo na kagad itong wire na hininang. At kapag ka ganito naman yung relay ninyo, basag-basag na, basta yung mayroon pa yung cover dito. Tapalan nyo na lang ng ano, ng uh, pan yung glue, glue stick. Basta goods pa, tapalan nyo lang glue stick to para safe. Kasi totally nga nababasag kasi to dahil gawa ng uh, mahirap tanggalin. Kaya ganun. Kaya nababasag ito. Kaya ngayon, pagdidikitin na natin to, ayan, ihinang natin, kikinisin muna natin. Basta dito mga sir, huwag niyong kakalimutan na magkarambol-rambol yung wire kasi mayroon niyang uh, uh, kwan, posisyon ng wire. Ang gagawin nyo, ang gagawin nyo dyan, kung sakaling ganito yung nangyari, nagkarambol-rambol na, hindi nyo na matandaan, ganito yung gagawin ninyo. Itong sakit na to, meron pang natira. Ang gagawin nyo dyan, tignan nyo yung pinakadulo.
Yan. Tingnan nyo dito. At ganoon din yung gagawin ninyo. Yan. Itong kuha natin, itong kulay na to, yung pula na may blue, dito sa may part ng kaliwa natin. Tapos puti naman dito sa gitna at dilaw yung pinakadulo. Huwag niyong irarambo-rambo yan kasi baka mamaya makaligtaan ninyo, sisirain naman yung E C U. Version one, E C U ng version one nasa four four eight to four nine. Mas mura siya compare sa version two. Version two, ano, uh, nine seven sa version two. Kaya ihinang ko muna to. Tapos kikinisin mo natin ito para magkaroon ng connection. Ayan, binascript ko yung E C U dito sa pinaka tornilyuhan para kapag hininang natin siya, hindi siya gumagalaw. Yan, ihinang natin yan. Para hindi na siya ano, magpo-poor connection. Ito yung mga sakit ng mga click, mapa B one, B two, B three, hanggang sa ibang unit tulad ng A D B, P C X. Yan, ganyan din yung mararanasan din nila. Okay, ganito yung gagawin natin dahil wala na yung uh, casing dito. Sinkable tube yung gagamitin natin. At yung ganitong kulay dito sa pinakababa. At uh, sasawsaw natin dito. Saka natin ipapasok dyan. Saka natin babanatan ng kuwan yan, hinang. Okay, didikit ko muna. Ayan, nahinang na natin. Tapos itong mga sinkable tube, ipapasok natin yan sa loob na parang ganito. Ayan, parang ganyan mga sara. Doble yung kwan, nilagay kong sinkable tube dyan. Tapos ayan, meron pang kwan sa bagay, electrical tape pala yung babanatan natin dyan. Kakapala natin yan dahil uh, high temp yan. Kaya high temp, ano, high supply, mataas na supply yung lumalabas dyan. Kaya susunod naman natin. Ito, dito naman, di naman kayo malilito rito dahil color coding pa rin yung gagawin natin dito. Yan, ipapasok natin dyan. Tapos hihinangin natin. After natin hinangin, tatanggalin na natin to. Okay, ito mga son, nahinang na natin. Siyempre, i-double check nyo pa rin. Dapat same pa rin yung kulay. Dapat pare-parehas pa rin. Kung pula na may dilaw yan, ganun din dapat dito. Tapos, ayan, tanggalin natin to para balutan lang natin ng electrical tape. Kasi mahirap kasi to. Baka sa katagalan o baka mabasa, magdikit, masusunog yung motor. Kaya tanggalin natin to. Kasi sira naman na. Kaya i-secure na natin.
Okay mga sir, ibalik na natin sa dating lagayin yung computer box natin. At ito na yung uh, ini, uh, hininang natin. At ito na rin yung hininang natin. Lalagyan lang natin siya ng, natin siya ng uh, cable tie para hindi siya magdikit o hindi ko siya ano, pag nadikitan ng ano, nadaganan ng mabigat, hindi siya uminit. At uh, ngayon titesting natin. Padya ka mo nga sir. Okay, maandar na siya. Basag na yung ano niya. At ang gagawin natin, kasi kick muna yung ginagamit natin dahil naka-disable yung mga push start, yung mga ano, i-push start yung mga switch. Kasi uh, pinagawa na kasi sa iba to. Kaso uh, ganun pa rin yata. Kaya nag-decision si sir na pumunta rito, lumuwas ng Maynila para ipagawa yung motor niya. Ngayon, tatanggalin natin yung isang positive. Kasi ang uh, purpose kasi natin, para malaman natin yung problema, kung goods na ba o hindi pa, tinatanggal natin yung positive na yan, yung wire na yan dito sa battery. At kapag namatay yan sa pagkakatanggal, ibig sabihin hindi pa successful yung pagkakagawa. Tulad kanina, tinanggal natin yan, namamatay yung makina. Ngayon, tinanggal natin, hindi na siya namamatay. Ibig sabihin, uh, magcha-charge na yan. Nagkakaroon na siya ng uh, connection dito, papunta sa stator. Yan, papunta na yan dyan. Hanggang sa ibabato niya rin dito. Magcha-charge na rin. Itong power relay, kapag kaganyan, huwag kayong gagamit ng pliers kasi nakakasira ng power relay yan. At ayan, binabalik na natin. Ibig sabihin, goods na siya. Magcha-charge na yung battery niya. At syempre, kapag uh, one fifty yung motor ninyo at gumagamit kayo ng uh, I S S o idling stop system, dapat uh, hindi maliit yung battery mo. Hindi dapat four L, dapat five L yan. Yung pang-click mismo talaga para magagampanan niya yung ano, idling stop. Yan, goods na goods na mga sir. Hindi na siya totaling namamatayan. Kasi kanina, hindi na, na-short, na-shortcut ko na kasi yung video natin dito. Tinanggal natin kanina yung terminal mismo, patay yung makina. Dahil uh, dito. Kaya kung ganoon din yung problema ng motor ninyo, at least meron na kayong idea mga sir. Puntahan nyo na kagad dito. At uh, wag muna kayo kagad bibili ng pisa, baka kasi hindi nyo magamit, sayang lang. Tapos ito, tatalian natin ang cable tie. Kasi kung papansin nyo, after magawa nyo yung motor ninyo at hinawakan nyo to, mararamdaman nyo yung wire umiinit. Isa rin yan kung bakit nasisira yung socket or uh, nag, uh, kuwan, nasusunog.
Dito sa taas, goods na goods. Yung dito, ayan, umiinit dito. Ibig sabihin, kailangan natin itong talian, paghiwalayin, para hindi masira yung E C U natin. Kasi malayo pa yung pinanggalingan ni sir. Kailangan i-safety yung motor niya. Kaya mo lang yun, yun, oh. Cable tie. Okay, cable tie natin yan. Ah, ayan, nabalot na natin ang uh, cable tie. Babalik na natin yung flarings. Medyo yung flarings niya puro basag-basag na. Kaya balik muna natin yung flarings. Tapos mamaya, uh, ikabit natin yung ano, yung mga kwan niya dito. Brake light switch testing natin. Ayan, na-check naman natin lahat. All goods naman. Yung brake light switch, saka yung pindutan ng ating push start. Yun lang yung problema para mapagana yung push start niya. At uh, goods na goods na, makakauwi na sila. Okay na, labas mo na. Ayan, makakauwi na sila sir sa Cavite. Cavite pa si sir. Dumayo pa para lang magpa ano, troubleshoot ng kanyang motor. Okay mga sir, gano'n lang gawin nyo mga sir kung sakaling same yung problema ng motor ninyo dito sa motor na ginawa, na ginawa natin. Okay mga sir, salamat salamat. Like and share na lang po. Salamat.